Makikita na nasira ang videocam ni Kanaguri dahil sa pagbagsak ng eroplano. Kasabay nito, halata ring nawalan siya ng gana dahil hindi na niya magagawang makapag-shoot ng pelikula. Napaisip na lamang siya kung ano pa ang dahilan para magpatuloy siyang mabuhay. Samantala, kapansin-pansin na kakaunti na lang ang mga natitirang candidates, at kabilang pa rin dito ang grupo ng ating mga bida. Nagpasalamat si Akira at tinawag itong isang miracle, na buhay pa rin siya hanggang ngayon. Natanong naman ni Shin kung mayroon ding school festivals sa J C C, sinagot ito ni Sakamoto na mayroon din silang sports festivals at school trips. Bigla silang tinawag ni Kill Baby. Paglapit niya, ips na bago simulan ang third stage ng exams, nais muna nilang ipakilala ang mga bagong kalahok. Unang ipinakita ang isang babaeng madaldal at may pagkaisip bata, kasunod ay isang lalaking may malalim na boses na hindi matiis makarinig ng matining na tinig, at panghuli ay isa pang lalaki na kalahati lamang ng katawan ang ipinakita at nanatiling walang imik. Dito nila napagtanto na kailangan nilang mag-ingat at umiwas sa kanya. Samantala, makikita ang grupo ni Slar na nasa isang bar. Habang hawak ang kanyang telepono, tila may tinatawagan siya, ngunit sinabi niyang hindi niya ito makontak, malamang ay nasa kalagitnaan pa ng exam. Ang exam na ito ay tinatawag na Team Strategy Tail Tag. Ang pangunahing objective ay makuhanan ng tail ang kabilang team. Sinabi ng examiner na dito masusubok ang kanilang physical abilities, intelligence, at teamwork. Mayroong pitong teams na may kanya-kanyang kulay, at binigyan sila ng dalawang araw at ten kilometer radius sa loob ng kagubatan bago matapos ang exam. Ipinaliwanag pa na kapag nakuha ng kabilang team ang iyong tail, ibig sabihin ay bagsak ka na sa exam. Napaisip naman si Genius Boy at binigyang diin na hindi ito basta-bastang pangbatang laro. Anya, ang totoo, ang exam na ito ay representasyon ng mga tunay na kaganapan sa labas at nagsisilbing survival training para maging isang propesyonal. Napansin nina Mafuyu at Akira na magkaiba ng team sina Shin at Sakamoto. Isa-isa nang ipinakita ng examiner ang bawat team na kasali sa exam, at idinagdag pa niya na subukan nilang makakuha ng mas maraming tail bago matapos ang oras. Kaya naman, simulan na natin ang ikatlong pagsasanay. Ready, go!
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.
Agad na kumaripas ng takbo ang bawat grupo. Habang tumatakbo, kinausap ni Sakamoto si Shin at sinabi, "Magkita tayo sa bandang itaas ng ilog."
Ngunit sumagot si Shin ng may kumpiyansa. Mister Sakamoto, magkaaway tayo ngayon. Kapag dumating ang tamang panahon, huwag kang magpigil. Gagawin ko rin ang lahat ng makakaya ko. Pagkatapos noon, naghiwalay sila ng direksyon. Bigla, naalala niya ang mga panahong laging nasa tabi niya si Shin upang tulungan at alalayan siya. Dahil dito, nagtanong si Akira ng may pag-aalala kung umiiyak ba siya. Malungkot namang sumagot si Sakamoto. Hindi naman. Makikita si Toramaru na hinahabol ang dalawang lalaki, balak niyang agawin ang kanilang mga tail. Habang tumatakbo, sinabi niya sa kanila. Mas gusto kong ako ang humahabol sa mahal ko kaysa ako ang hinahabol. Isa pa, may pagka-otaku ako, gusto kong makolekta ang lahat ng kulay. Mabilis niyang inatake ang sahig, at dahil sa lakas ng impact, napatalsik ang dalawang lalaki. Sinubukan pa ng isa na makipag-negotiate, ngunit hindi siya pinakinggan ni Toramaru. Ipinakita nito ang kanyang husay, pinaikot-ikot ang galaw, nakuha niya ang green tail ng lalaki. Namangha siya sa mga kulay na hawak na niya at nagtanong sa sarili. Anong kulay naman kaya ang susunod kong kukunin? Sa kanyang paglinga, napansin niya ang grupo ni Shin, at agad niyang naisip na sila ang magiging susunod niyang target. Samantala, nasa ilog na sina Sakamoto kasama sina Akira at Kill Baby. Para bang wala lang. Naisip ni Sakamoto sa sarili. Marahan ngunit mabilis, ni hindi man lang ito napansin ng butterfly. Tinanong niya si Akira kung sino ang nagturo sa kanya ng mga basic moves. Sagot naman ni Akira. Hindi ako maaasahan pagdating sa pakikipaglaban. Sa oras na tumingin ako sa mga mata ng kalaban, agad na nanghihina ang aking mga tuhod. Biglang sumulpot sa harapan nila si Genius Boy at nagsabi. Mabuti pang tumakbo na rin kayo. Hinahabol ako ng isang baliw na babae. Dahil dito, napilitang sumunod si Kill Baby at nagsimula na ring tumakbo. Ngunit napansin ni Sakamoto na tila isa itong bitag. Sa pagkakabihag nila, nagkaroon ng pagkakataon ang team ni Genius Boy na isagawa ang kanilang plano at sinubukang pasabugin sina Sakamoto at ang kanyang grupo. Habang nagtatalo sina Shin at Mafuyu, biglang sumugod sa kanilang harapan si Toramaru gamit ang kanyang axe weapon. Mabuti na lamang at mabilis na nakaiwas si Shin. Natutuwa pang nagtanong si Toramaru. Paano mo naiwasan yon? Isa ka bang psychic? Sana nasa white team din ako, kasi pareho kayo ng kulay ng keychain ko na si Sakamoto. Muling pinaputukan ng kalaban ang kanilang grupo, at mabilis na sinalag ito ni Sakamoto. Sinabi niya kay Akira na tumakbo na, subalit nagpumilit pa ring tumulong si Aira. Mariing ulit ni Sakamoto. Susunod kami. Kaya tumakbo ka na. Dumating ang grupo ni Genius Boy at diretsong sinabi nito kay Akira.
Kung sino ang unang pumutol ng eye contact sa laban, siya ang talo. Nag-alinlang atake ni Akira, parang isang spear strike gamit lamang ang kanyang kamay. Agad siyang nagbigay ng paunang lunas dahil maaari itong ikamatay ng kalaban. Hindi makapaniwala si Akira sa kanyang nagawa. Anya, ang gusto ko lang ay iligtas ang aking mga kasamahan. Sinunod ko lang ang path na nakikita ko.